Akala ng marami, ang self-respect ay tungkol sa paglalaban. Kapag may sumigaw, dapat sumigaw ka rin. Kapag siniraan ka, dapat gantihan mo rin. Parang sukatan ng tapang kung gaano ka kagaling gumanti. Pero ang totoo, sa bawat sandaling hinahayaan mong sila ang magdikta ng reaksyon mo, talo ka na. Dahil ang respeto sa sarili, hindi sinusukat sa lakas ng sagot mo, sinusukat yan sa kontrol mo sa sarili mo. The best revenge is not to be like that. Marcus Aurelius. Hindi mo kailangang magpababa ng antas mo para lang patunayan na may halaga ka. Dahil kapag pinilit mong tapatan ang toxicity ng iba, nauubos ka. At sa dulo, ikaw ang talo. Hindi dahil natalo ka sa argumento, kundi dahil nawala mo ang katahimikan mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang anim na Stoic na prinsipyo kung paano mo maipapakita ang respeto sa sarili, kahit nasa gitna ka ng mga taong pilit kang binababa. Marami kasing tao ang nagkakamali ng paniniwala. Akala nila, pag hindi ka lumaban, mahina ka. Pero ayon sa mga Stoic, ang tunay na lakas ay nasa kakayahan mong manatiling kalmado kahit sinusubok ka. Ang Stoicism ay nagtuturo na hindi mo kailangang baguhin ang mga toxic na tao para magkaroon ng kapayapaan. Ang kailangan mong baguhin ay kung paano ka tutugon sa kanila. Hindi natin kayang kontrolin kung paano umasta ang iba, pero kaya nating kontrolin kung paano tayo magre-react. At doon nagsisimula ang tunay na self-respect. Huwag hayaang sirain ng toxic people ang katahimikan mo. Simulan natin sa unang prinsipyo. Principle number 1. Ihiwalay ang ugali nila sa halaga mo. Kapag may taong toxic na bumatikos ng insulto o nanira sa'yo, natural lang maramdaman mong kailangan mong ipagtanggol ang sarili mo. Napapaisip ka, baka may punto siya, baka ako nga ang mali. Pero ito ang katotohanan na gustong ipaalala ng mga Stoic. Ang pagiging bastos ng iba ay refleksyon ng pagkasira nila, hindi ng halaga mo. Ang ugali nila ay hindi sukatan ng pagkatao mo. Ang asal nila ay hindi ebidensya ng pagkukulang mo. Kapag hinayaan mong diktahan ng mga taong sugatan ang tingin mo sa sarili mo, binibigay mo sa kanila ang kapangyarihang kontrolin ang halaga mo, kahit hindi naman nila iyon pag-aari. Isipin mo si Sarah at si James. Pareho silang empleyado sa iisang kumpanya. Pareho ng boss, isang lalaking kilala sa pagiging mapanlait, mahilig mamuna, at walang nakukontento. Sa tuwing may mali, sisigawan, pagtatawanan, at ipapahiya. Si Sarah, dinibdib lahat. Nagpuyat gabi-gabi, nirerebisa paulit-ulit ang trabaho, umaasang balang araw maririnig niya, "Good job."
Pero hindi dumating yon. Sa halip, unti-unti siyang nawala ng kumpiyansa. Napaniwala siyang baka nga siya ang problema. Samantala, si James, iba ang ginawa. Tuwing may kritisismo, humihinto siya sandali. Tinitimbang kung may katotohanan ba o wala. Kung may punto, tatanggapin niya. Pero kung puro paninira lang, hinahayaan niyang dumaan. Sabi niya, "Hindi ito tungkol sa akin. Ganito talaga siya sa lahat. Kung may sirang bahagi sa kanya, hindi ko kailangang akuin." Si James, yun ang stoic mindset. Dahil alam niyang hindi niya kailangang buhatin ang galit or sugat ng ibang tao. Si Marcus Aurelius mismo ang nagsabi, "When people injure you, ask yourself what good or harm they thought would come from it. If you understand that, you'll feel sympathy rather than anger." Ibig sabihin, kapag nakita mo na ang asal ng isang tao ay bunga ng sarili nilang sakit, matututo kang maawa, hindi magalit. Pero huwag mong intindihin ito bilang pagpayag sa abuso. Ang ibig sabihin nito, hindi mo kailangang i-internalize ang bawat salitang galing sa sugatang bibig. Kasi kung papasanin mo ang bawat insulto, dala mo yung lason nila sa puso mo, at unti-unti, ikaw ang malalason. Ang susi dito ay awareness. Sa tuwing may magpaparinig o maninira, mag-pause. Bago ka ma-offend, bago ka mag-react, tanungin mo ang sarili mo, tungkol ba talaga ito sa akin o tungkol ito sa kanya? Kapag tiningnan mo ang pattern, kung lahat sinisiraan niya, kung lagi siyang negatibo, kung puro reklamo ang laman ng bibig niya, halatang hindi ikaw ang ugat ng problema, ikaw lang ang napadaan. Ang totoo, may mga taong sugatan na gustong manakit para lang maramdaman nilang may kontrol sila. Pero kapag tinanggihan mong patulan, kapag pinili mong salain ang salita nila, doon mo pinapakita ang respeto sa sarili. Huwag mong bitbitin ang hindi naman para sa'yo. Self-respect ay hindi tungkol sa pagpapaliwanag sa lahat. Ito ay kakayahang tumingin sa salamin at sabihing, "Alam ko kung sino ako kahit anong sabihin ng iba." Principle number 2, kontrolin lang ang kaya mong kontrolin. Isa sa mga pinakamasakit na katotohanan na kailangang tanggapin ay ito. Hindi mo kayang baguhin ang isang taong ayaw magbago. Pero karamihan sa atin, inuubos ang oras at emosyon kakapaliwanag sa mga taong sarado na ang isip. Gusto natin silang paunawain. Gusto nating ipakita na mabuti naman tayong tao, na may dahilan ang mga ginagawa natin. Pero gaya ng sabi ni Epictetus, "Some things are within our power, while others are not." Ang problema, ginugugol natin ang enerhiya natin sa mga bagay na hindi natin kontrolado, kagaya ng reaksyon ng iba, opinyon nila, at kung paano nila tayo tinitingnan. At sa bawat sandali na sinusubukan mong baguhin ang isip ng isang toxic na tao, unti-unti kang nawawala ng kapayapaan. Isipin mo si Lisa. 5 taon niyang sinubukang ayusin ang relasyon niya sa sariling ina. Isang babaeng hindi marunong magsabing, "Tama ka." Lahat ng desisyon ni Lisa pinupuna.
Lahat ng choice niya, mali. Sa tuwing magpapaliwanag siya, mas lalo lang siya sinasabihan ng, "Palusot mo lang yan." Hanggang isang araw napagod si Lisa. Sabi niya, "Ginugugol ko ang buhay ko kakapaliwanag sa taong ayaw naman talagang makinig. Hindi ko kayang kontrolin kung paano niya ako tinitingnan, pero kaya kong kontrolin kung paano ako tutugon." Mula noon, tuwing may puna ang nanay niya, sasabihin lang niya, "Narinig ko na po. Masaya ako sa desisyon ko." Tapos tahimik na siyang aalis. Hindi nagbago ang nanay niya, pero nagbago si Lisa. Kasi sa wakas, pinili niyang bitawan ang laban na matagal nang walang saysay. Yan ang Stoic principle. Govern yourself, not others. Kapag tinigil mong kontrolin ang mga hindi mo saklaw, bigla kang gagaan. Dahil hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo sa mga taong nakasara na ang isip. I-practice ito. Kapag may nagsabi ng masakit o may ginawang nakakainis, huminga ka saglit at tanungin mo, "Ano ba talaga ang kaya kong kontrolin dito?" Sagot, hindi ang ugali nila. Hindi kung magsusorry sila. Hindi kung magbabago sila. Ang kaya mo lang kontrolin ay kung paano ka tutugon. Yung tono mo, yung pananalita mo, yung desisyon kung mananatili kang kalmado o sasabay sa gulo nila. Kapag na-master mo yan, mararamdaman mo yung kapangyarihan na sinasabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Dahil sa sandaling mapagtanto mo na wala kang kontrol sa kanila, pero may buong kontrol ka sa sarili mo, wala na silang kapangyarihan na sirain ang kapayapaan mo. Kontrolin lang ang kaya mong kontrolin. Ang iba, hayaan mo na. Kapag sinubukan mong baguhin ang isang toxic na tao, sila ang may hawak sa'yo. Pero kapag pinili mong baguhin lang ang sarili mong tugon, doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Principle number 3. Huwag mong kopyahin ang toxicity nila. Kapag may nanira sa'yo, sinungaling o nanlamang, automatic ang reaksyon natin. "Sige, babalikan kita. Ipaparamdam ko rin sa'yo kung gaano kasakit yan." Parang natural na instinct na kapag sinaktan ka, kailangan mong gumanti para hindi ka magmukhang mahina. Pero yan mismo ang patibong. Dahil sa sandaling gayahin mo sila, sa sandaling ibaba mo ang sarili mo para lang maitama ang mali, talo ka na. Panalo ka nga sa labanan, pero natalo ka sa sarili mong karakter. Isang magandang halimbawa rito si David. Isa siyang empleyado sa opisina na may kasamang sobrang toxic. Mahilig manira, kumuha ng credit sa gawa ng iba, at gumamit ng chismis para umangat. Sa simula, pinipili ni David na manahimik. Pero nang paulit-ulit siyang saktan, bumigay din siya. Sinimulan niyang gumanti, nag-imbak ng chismis, nagplano ng paninira, at ginamit ang parehong taktika ng kalaban niya. At alam mo, nagtagumpay siya. Natanggal yung taong toxic. Pero sa dulo, sabi ni David, "Oh, natalo ko siya. Pero hindi ko na marerespeto ang sarili ko. Naging katulad ko na rin siya."
Yan ang babala ng Stoicism. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like that." Ang pinakamagandang ganti ay ang hindi maging katulad ng taong kinamumuhian mo. Dahil ang tunay na pagkapanalo ay yung nananatili kang totoo sa sarili mo, kahit kaya mo namang lumaban sa maruming paraan. Kapag sinaktan ka ng isang tao, may dalawang landas kang pwedeng piliin. Una, yung madali, gumanti, sumigaw, iparamdam ang galit mo. Pero sa dulo, pareho na lang kayong sugatan. Pangalawa, yung mahirap, manatiling kalmado, dignified, at tahimik. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil marunong kang pumili ng laban. Ang tanong mo sa sarili mo dapat, hindi matatalo ko ba siya? Kundi, pag ginawa ko ito, marirespeto ko pa ba ang sarili ko bukas? Dahil kung ang kapalit ng panalo mo ay ang konsensya mo, hindi yan tagumpay, yan ay pagkalugmok. Kapag ginaya mo ang kasamaan ng iba, binibigyan mo sila ng kapangyarihang baguhin kung sino ka. Pero kapag pinili mong hindi tumulad, ipinapakita mo sa kanila at sa sarili mo na hindi sila ang may kontrol sa pagkatao mo. Yan ang tunay na stoic revenge. Tahimik, kalmado, pero disente. Hindi mo kailangang sumigaw para ipakitang malakas ka. Dahil ang lakas ng loob ay yung kaya mong manatiling mabuti kahit binabato ka ng sama ng loob ng iba. Hindi mo sila tinalo kung ginawa ka nilang katulad nila. Kapag pinili mong huwag gumanti, hindi ka duwag. Ikaw ang mas malakas. Dahil kontrolado mo hindi lang ang emosyon mo, kundi pati ang karakter mo. Principle number 4. Mag-respond, huwag mag-react. Ang isa sa pinakamalaking pagkakaiba ng taong marupok at ng taong matatag ay nasa pagitan lang ng ilang segundo, yung sandali bago ka sumagot. Doon nakikita kung sino talaga ang may kontrol sa sarili. Kapag may taong toxic na nagsabi ng nakakainsulto, natural lang matrigger ka. Gusto mong sumagot agad, gusto mong ipagtanggol ang sarili mo. Pero ang stoic mindset ay ganito. Huwag agad sumagot, huminga muna, isipin kung anong klaseng tao ang gusto mong maging. May malaking kaibahan ang reaction sa response. Ang reaction, mabilis, emotional, at madalas may pagsisisi sa huli. Ang response, kalmado, pinag-isipan, at laging may respeto sa sarili. Naalala ko ang isang kwento sa reunion ng pamilya. Habang kumakain, nagbitaw ng pasaring ang isang tiyuhin, kunwari concerned, pero halata namang pangbabastos. Dati, magwawala ang pinsan ko kapag ganun. Pero nung araw na yon, huminga siya, tumahimik ng 3 segundo, at kalmado niyang sinabi, "Masaya ako sa mga desisyon ko, sana maintindihan mo." Tapos nagpatuloy lang siya sa pagkain. Hindi siya sumigaw, hindi siya nagdepensa, hindi siya bumaba sa level ng tiyuhin. Pero ramdam mo, siya ang may hawak ng kapangyarihan. Yan ang ibig sabihin ng stoic control. Sabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength."
Hindi mo kontrolado ang salita ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Kapag sinubukan kang galitin ng isang tao at nag-react ka agad, binigyan mo sila ng patunay na kaya ka nilang kontrolin. Pero kapag tumugon ka ng kalmado, o minsan, pinili mong manahimik, doon mo pinapakita na ikaw ang may kapangyarihan. I-practice ito. Sa susunod na may mang-insulto o manulak sa emosyon mo, bilang ka ng tatlo. Isa, 2 segundo, tatlo. Habang humihinga, tanungin mo, anong sagot ang babagay sa taong gusto kong maging? Hindi sa taong gusto nilang gawin sa'yo. Pwedeng maikli lang, noted. O kaya, okay, salamat. O minsan, wala ka nang kailangang sabihin. Ang totoo, bawat segundo ng pagpigil ay isang piraso ng respeto sa sarili. Dahil doon mo pinipili kung sino ka, hindi batay sa emosyon mo, kundi batay sa karakter mo. Reactions prove they control you. Responses prove you control you. Ang tunay na lakas ay hindi sa lakas ng sagot mo, kundi sa kakayahan mong pumili ng tahimik na dignidad sa gitna ng gulo. Principle number 5, maglagay ng boundary na hindi dinidiskusyonan. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit maraming tao ang nauubos sa mga toxic na relasyon, pamilya man, kaibigan o katrabaho, ay dahil hindi nila alam kung paano maglagay ng malinaw na boundary. At kung meron man, palaging may kasunod na paliwanag at paghingi ng dispensa. Ang totoo, ang boundary ay hindi pakiusap. Hindi ito debate. Hindi mo kailangang humingi ng permiso para protektahan ang sarili mo. Pero karamihan, kapag nagse-set ng limit, nag-e-explain pa. Pasensya na, busy lang ako kaya di makakasama. Sorry, gusto ko lang muna ng space kasi pagod ako. At ayan na. Binibigyan mo sila ng dahilan na pwede nilang pasukan, kontrahin, o manipulahin. Ang sabi ng mga Stoic, ang respeto sa sarili ay nakikita sa kakayahan mong sabihin ang hindi ng kalmado. At hindi mo kailangang magpaliwanag. Dahil ang totoo, ang bawat paliwanag mo ay nagiging imbitasyon para pagtalunan pa nila ang desisyon mo. Isang magandang halimbawa si Ana. Taon-taon, pilit siyang pinapatawag ng kanyang biyenan tuwing holiday, kahit pagod na pagod na sila sa trabaho. Lagi siyang nagpapaliwanag. May lakad po kami. Kailangan po namin magpahinga. Pero laging may sagot ang biyenan. Madalas na lang kayong wala, hindi nyo na kami mahal. Hanggang isang araw nagbago si Ana, sabi niya, that doesn't work for us. Walang paliwanag, walang apology. Tinuloy lang niya ang gusto niyang plano. Galit ang biyenan sa una, pero kalaunan, natutong irespeto yung limitasyon niya. Yan ang stoic boundary. Tahimik, simple, at matatag. Hindi mo kailangang maging bastos, pero kailangan mong maging malinaw. I-practice ito. Sa susunod na may magpilit o mang-pressure, sabihin mo lang, hindi ako available dyan. Ayoko pag-usapan yan. Hindi ko yan ginagawa. Pag tinanong kung bakit, pwede mong sagutin ng mahinahon, desisyon ko yan. O kung gusto mo ng mas simple, That doesn't work for me. Walang paliwanag. Walang sorry. Walang justification. Sabi ni Seneca, we suffer more often in imagination than in reality. Madalas, iniisip lang natin na masasaktan sila o mawawala sila kapag nilagyan natin ng limitasyon. Pero ang mas nakakasira sa relasyon ay ang resentment na nadarama mo kapag palaging nilalampasan ng iba ang hangganan mo. Ang boundary na may paliwanag ay debate. Boundary na malinaw ay kapayapaan. Kapag kailangan mo pa ng permiso para ipagtanggol ang kapayapaan mo, hindi yan boundary. Suggestion lang yan. Self-respect ay ang kakayahan mong pumili ng kapayapaan kahit may magagalit. Principle number 6, gamitin ang katahimikan bilang kalasag. Hindi lahat ng insulto kailangan mong sagutin, hindi lahat ng komento kailangan mong patulan, at hindi lahat ng laban kailangan mong salihan. Maraming tao ang naniniwalang kapag nanahimik ka, talo ka. Na kapag di ka sumagot, parang inamin mo na tama sila. Pero ayon sa mga Stoic, ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay disiplina. Ito ang paraan mong sabihin, hindi kita papatulan dahil hindi ka karapat-dapat sa kapayapaan ko. Naalala ko si Karen, may katrabaho siyang mahilig mang-asar. Laging may patutsada tungkol sa itsura, sa trabaho, o sa mga desisyon niya. Dati, bawat salita sinasagot niya, bawat insulto pinapaliwanag niya. Pero habang ginagawa niya yon, lalo lang siyang napapagod. Hanggang isang araw, nagbago siya ng taktika. Pag may patama, titingnan lang niya ng diretso ang tao, mananahimik, tapos magpapatuloy sa ginagawa. Walang paliwanag, walang reaksyon. Alam mo ang nangyari. Pagkaraan ng ilang linggo, tumigil ang mga patutsada. Bakit? Dahil nawalan ng saysay, wala ng audience, wala ng reaction na magpapasaya sa kanila. Sabi ni Marcus Aurelius, "You always own the option of having no opinion." Ibig sabihin, hindi mo kailangang may sagot sa lahat. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa bawat atake. Dahil minsan, ang pinakamatinding depensa ay yung katahimikan na hindi kayang labanan. Kapag tumahimik ka, hindi ibig sabihin na natalo ka. Ibig sabihin lang na mas pinili mong manalo sa sarili mo. Dahil ang tunay na Stoic, alam kung kailan magsasalita at alam kung kailan ang pananahimik ang pinakamatinding pahayag. I-practice ito. Sa susunod na may magbitaw ng insulto o mangbait ng argument, huminga ka. Tanungin mo, worth ba ng enerhiya ko ito? Kung hindi, tumahimik ka. Hayaan mong mamatay sa katahimikan ang gulo na gusto nilang simulan. Dahil bawat salita mo ay may halaga, huwag mong sayangin sa taong walang respeto. At tandaan mo, hindi lahat ng katahimikan ay kawalan ng sagot. Minsan, ito ang pinakamalakas mong sagot na hindi binigkas. Ang katahimikan ay sandata ng may disiplina. Self-respect ay hindi tungkol sa pagpatol, kundi sa pagpili kung kanino ka papatol. At minsan, ang pinakamatalinong pagpili ay ang manahimik at magpatuloy.
Bago natin tapusin, balikan natin ang anim na Stoic na prinsipyo ng tunay na self-respect. Una, hindi ikaw ang problema, sugat nila yan. Kapag may nanakit o nang-insulto, alalahanin, ang asal nila ay refleksyon ng pagkasira nila, hindi ng halaga mo. Pangalawa, kontrolin lang yung kaya mong kontrolin. Hindi mo mababago ang ugali ng iba, pero kaya mong baguhin kung paano ka tutugon. Doon nagsisimula ang kapayapaan. Pangatlo, huwag maging katulad nila. Kahit kaya mong gumanti, piliin mong manatiling disente. Dahil sa dulo, hindi mo kailangang manalo. Kailangan mo lang manatiling totoo sa sarili mo. Pang-apat, respond, don't react. Ang taong may kontrol sa sarili, hindi nadadala ng emosyon. Kalmado, tahimik, pero matatag. Panglima, maglagay ng boundary na hindi dinidiskusyonan. Ang hindi mo ay hindi kailangang may paliwanag. Ang kapayapaan mo ay hindi kailangang hingan ng permiso. At panghuli, gamitin ang katahimikan bilang kalasag. Hindi lahat ng laban kailangang salihan. Minsan, ang hindi pagsagot ang pinakamatinding sagot. Lahat ng ito, iisa lang ang punto. Ang self-respect ay hindi tungkol sa pagpatol o pagpapakita ng tapang. Ito ay kakayahang manatiling ikaw, kahit pilit ka nilang baguhin. Sa mundo ngayon kung saan ang ingay ang sukatan ng lakas, maging yung tahimik pero may disiplina. Maging yung kalmado pero malinaw sa sarili. Ang self-respect ay manatiling ikaw kahit pinipilit ka nilang magbago. Kung pagod ka na sa mga toxic na tao, i-comment mo sa baba. "Pipiliin ko ang sarili ko." Dahil ito ang unang hakbang ng stoic strength, ang pagpili sa kapayapaan kaysa sa gulo. Share mo ito sa kaibigan mong palaging nauubos sa trabaho, sa pamilya, o sa relasyon. At kung gusto mo ng mas maraming stoic na karunungan na pang Pinoy, subscribe ka na. Dahil dito, hindi lang tayo nagbabasa ng quotes, natututunan natin kung paano ito isabuhay. Manatiling kalmado. Manatiling ikaw. Yan ang tunay na Stoic.